Anong gagawin dyan?
Papalitan ng cover.
Ito.
Kaysa re-repairin namin na butas lang. Pag na-overpressure pa yan, ganun din. Lilipat din sa
Ayan mga kanoypi, puro kalawang dun sa ilalim niya oh. Tinanggal na yung pinakailalim niya, papalitan.
Ganito pala boss, pag ano, pag ni-stock mo yung tubig sa tangke ng ilang buwan, ganito ang mangyayari boss.
Tub. Sakay ba yung tubig daw nila doon, boss, no?
Oo. Dapat kailangan nagagamit boss. Para napapalitan mo sa ano, yung tubig mo sa ano, napapalitan.
Oh. Ayan mga kanoypi, sinalang na doon. Diyan nila machicheck kung ano, may kung maraming leak. Ano, boss?
Oo, boss. Hindi nila makikita boss kung ano, kung saan banda yung mga butas na kung gaano karami or kung
Ay, kinakargan na ng ano mga kanoypi, ng hangin. Tapos sasabunan. Dami no. Iikutan yan.
Baba lang talaga, no? Anong gagawin dyan?
Papalitan ng cover.
Ito.
Kaysa re-repairin namin na butas lang. Pag na-overpressure pa yan, ganun din. Lumipat dito kung hindi okay. Hindi naman namin hawak yung quality ng tubig na nakuha doon sa ano.
Ang dami talagang butas, no?
Dami talaga. Ayun yung acid, kuya. Ayan o, hawakan mo.
Ah, maasid yung tubig nila doon.
Acid yung kuya. Asin. Asin.
Asin.
Tanungin niyo kung ilang pyesa yung tubig nila doon.
Dapat nagano na lang.
Ayan, mga kanoypi, puro kalawang doon sa ilalim niya, oh. Tinanggal na yung pinakailalim niya, papalitan.
Ganito pala boss, pag ano, pag ni-stock mo yung kwan, yung tubig sa tangke, ng ilang buwan, ganito ang mangyayari boss.
Sakay ba yung tubig daw nila doon, boss, no?
Oo. Dapat kailangan nagagamit boss. Para napapalitan mo sa ano, yung tubig mo sa ano, napapalitan.
Oh. Ayan na, mga kanoypi, yung ilalim ng ano, tangke. Talagang dito sa ilalim niya, boss, no?
Oo, boss. Doon sa taas, okay.
Dito lang talaga sa pinakailalim na cover talaga yung ano, maraming kalawang. Baliktad, boss. Ayan. Ayos na, mga kanoypi.
Basa pa, boss. Basa pa.
Ha? Basa pa eh.
Quality mo talaga mo, boss. Para makatawa.
Solid, boss, solid.
Ito nga, boss.
Alon, boss. Ay nata. Ayan mga kanoypi, ito na yung pinarepair namin na ano, na tangke. Bali napalitan yung ano, pinaka babang parte niya. Ayan. Ito mga kanoypi, bago lahat to. So na-check naman nila, wala nang leak yan. Boss. So bali yung ano, repair dito nasa 3.5 mga kanoypi kung papalitan yung buo dito sa baba niya. Eh sa amin, dito namin binili, kaya may discount. Kaya 3,000 na lang mga kanoypi. Itong pinampalit namin dito.
Yung pinagpalit ko.
Ayan, yan yung pinalitan mga kanoypi, buo na yan. Tara na boss.
Boss.
Let's go. Ayan. Alis na tayo mga kanoypi. Malayo-layo pa yung pupuntahan namin. Buti na lang, naka-discount pa kami dyan. 500 pesos. 3.5 sana yan eh. At 1 week warranty na naman yung binigay ni madam. So pabalik na tayo ng San Carlos mga kanoypi.
Oh, diretso ka na, boss.
<laughs> Wrong turn na. <laughs>
Oh, wala.
Ayan mga kanoypi, baba na natin to. Itong tangke na yan. Ayan mga kanoypi, bali ikakabit na ni Boss Peter yung ano, yung para sa drain niya mga kanoypi. Para matapos ng ano, may setup. So sabi nung ano, nung manager doon sa ano, paggawa ng tangke, dahil daw sa ano, maasin daw itong ano, maalat yung tubig dito sa ano, sa San Carlos mga kanoypi. Saka yung cost pa nun, hindi nagagamit yung ano, yung tubig, kaya na-stop. Kaya yun, namuo na yung ano, yung acid sa baba. Kaya nag-cause ng ano, ng pagkabutas ng tangke. Eh alam nyo naman, pag asin na anuan yung bakal, talagang ano, magkakabutas mga kanoypi. Ano boss?
Tapos di pa nagagamit, boss.
Oo nga eh.
Stock.
Na-stock up yung tubig. Ano boss? Una.
Ano, boss? Ano ba?
Ayan o, kumuha na agad eh.
Ito sana yung laman dito, boss, ng diretso.
Oh. Clear no?
Oh, clear.
No drain datan.
Uy nang kan.
Ay, nagtala mo gayam. Tadi agtalina ito.
Ito nang aglate. Ayan mga kanoypi, hayaan muna natin na magkarga. Ikakabit muna namin to sa loob.
Alin mo lang.
Bari-bari. Bari-bari.
Yan, boss. Ito.
Ayan no.
Ayan, boss.
So, saan kaya to boss yung ano, yung sa tingin mo dito?
Yan, boss.
Ha?
Kung mabasa.
Ang basa dito.
Oh, yan, boss. Pero siya.
Dito, boss.
Ah, sa bagay, pwede dito, boss, no?
Oo, boss. Oo. Ay, PVC lang pala siya, boss.
Kaya hindi ko ano.
Oo, oo. Kaya madali lang, pero pag bakal, boss, G ay mahirap.
Oh, yeah. Malapit nang mapuno, pero may nakita kami na ano, na may leak dito sa tangke na ginawa nila. Ayan o. Parang dalawa pa, boss.
Sa kabila ngayon, boss.
Oh, lakas dito.
Sa kabila ngayon.
Ayan mga kanoypi, kinakabit na namin tong ano, itong head shower niya.
Kulang ng Teflon, boss.
Ayan mga kanoypi, kinakabit na ni Boss Peter yung ano, lagayan ng tuwalya. Yun, yung shower head, nakabit na. Kaso maiksi yung hose niya mga kanoypi. Sakto, magdudugtong na lang kami niyan. Bibili muna kami sa bayan ng Urdaneta. Kasi babalik pa kami dito eh. Sabado, boss.
Oo, boss.
Ayan mga kanoypi, naikabit na natin yung ano. Kabit na ni Boss Peter yung lagay ng tuwalya. Mga damit. Diyan na sa ano, sa may likod ng pintuan. Dito kasi baka mabasa ng ano, ng shower. Kaya diyan na lang. Maayos naman eh. Sakto.
So, ang kulang na lang mga kanoypi yung extension para dito. May kabit doon sa ano, sa may taas. Para gumana yung ano, shower head. Ayan. Ayos naman na mga kanoypi. Ayan, malakas na yung tubig mga kanoypi. Ay, ko anong kaldatan eh. Yan ka, naglugong kayo. Lugong kayo. Ay, ibag mo boss.
Kulang nga.
Ayan mga kanoypi. Kinarga ulit namin tong ano, itong tangke dahil idadaan namin dun sa ano, sa may Malasiqui. Sobra.
Well, hindi mo nagantay tadadagas nga ako silag ta ipagdigos lagi di balikbayan niya eh.
Uncle. Ay, sige uncle.
Yung tawag ko.
Ay. Wala boss.
Di ba dinover check na ba yan? Patawag nga muna ako kay Pap.
Iwan na namin.
Iwan nyo? Kailan nyo pilipat yan?
Mga Sabado siguro.
Tagal. Ibig sabihin may stock lang din dapat doon niya.
Oo.
Para magamit nila.
Kasi kala namin may titira ngayon doon. Kaya
Hindi kasi na double check pala yan kanina kasi nga wala yung isang tester namin, hindi pumasok.
Sasakto din lang, papagawa din lang namin yung bubong.
Tama na. Sige, eh, pa-double check ko na lang.
Oo.
pakapalan na lang, madam. Para hindi na bumalik-balik ba? May maliit yun eh.
Sige.
Maliit lang.
Ipahiga na lang muna yun.
Ay, datamo ton, boss. <laughs> Oh.
Doon na lang sir, pahiga nyo na lang doon para magawa na rin agad. Yung sa kabila.
Opera na bukas to. Operahan.
Opera.
Oo.
Malalong madali pa.
<laughs> Critical na, no? Critical. Critical na yan. Ah, to. Ayan, mga kanoypi, kakauwi ko lang dito sa bahay. Bali, nahatid ko na rin sila Boss Peter at si Uncle, yung papa ni Scout Ranger, mga kanoypi. Tapos bumalik pa ako ng bayan para ano, bumili ng ulam at tubig ni Bibi Maika. So yan, kakauwi ko lang, mga kanoypi. Andito na pala yung ano, yung motor na motor ni Scout Ranger doon sa bahay niya. Papapalitan namin ng ano, water seal, mga kanoypi, dahil tumatagas. Saka yung tangke, hinatid na rin namin doon sa ano, sa Malasiqui. Ayan, dadaanan na lang namin sa Sabado yon, mga kanoypi, para ma-repair na at maayos na yung problema doon sa bahay niya ng kababata ko. So yan. Bali, magpapakain pa ako ng aking mga manok, kaya dito ko muna tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat, mga kanoypi, sa suporta, sa panunood na naman ngayong araw na to. Pagod, pero talagang ganyan, <laughs> mga kanoypi. Ayan, kita-kita muna tayo bukas, mga kanoypi. At maraming maraming salamat ulit. Stay safe lagi. I love you all and peace out.